So ayun nga guys, trabaho na tayo ulit. Dito tayo nahiga sa ilalim ng tangke ng tubig. Ayan o. So ayun, dito kasi may lilim. <laughs> So ayun guys, trabaho na tayo ulit, no. Ay nako. So ayun, mahirap talaga kumita ng pera, no. Ay.
So ayun nga guys, good morning.
Ayan, ohayo gozaimasu. Ayun guys, andito na pala yung mga ano, mga tirador ng Japan. Gising na pala, ako pala nahuli ngayon. Ay, sakit ng katawan natin pero okay lang. Pagkaligo natin ito, tanggal na to. Yosh, ready tayo ng pagkain. Pagka ganito nga palang apat kami may pasok, nagkakagulo kami dito sa kusina. Syempre apat kami magluluto, mag-iinit ng mga pagkain. At kung tatanungin nyo kung bakit ganun, magkakabukod kasi kami ng pagkain, no. Napagpasyahan namin yung ganong sistema kasi nga para makain namin yung mga gusto naming ulam, tsaka para makatipid na rin. So ayun, kain po tayo, no. Nga guys, nakaligo na tayo, no. So ayun, paulit-ulit lang naman, no. So ayun, lagay lang ulit tayo ng sunscreen. So ayun nga guys, no, kung bago lang kayo sa aking video, no, pakipollow na rin po yung aking page. Maraming salamat. So ayun nga guys, no, pasok na tayo. Maghahanap buhay na naman tayo, no. Napaka, napakainit na ngayon, no, yung bagyo dito nawala na. So ayun guys. Ayun, no, biyahe na kami, papasok. Biyahe na kami gamit ang aming mga X-Max. <laughs> So ayun. So ayun guys, biyahe na muna kami. Yosh. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Guys, ito nga pala nung winter. Ito puro yelo yan, oh. Ngayon, nagtatanim na sila. Ayan, oh. Bali, pangalawang tanim na yan nila. Yung unang tanim nila dyan is patatas. Ngayon, hindi ko alam kung anong tinatanim nila. Ito, dito mismo ako nagpa-picture nun dyan. Tapos dyan tayo nag-skating, no. Hindi ba jeep? <laughs> So, ayun si Kuya Richard, no. Kasama ko siya ngayong araw. Pinoy yun siya. Matagal na siya dito sa company namin.
So ayun guys, bali ano yan siya eh. Mag-winter na, no? Bali siguro mga isang buwan na lang winter na naman. Taglamig na naman. Hindi pa naman masyadong winter pero lalamig na, isang buwan na lang. Kaya isang buwan na lang kami magtitiis ng init, no? So ayun guys, ito nga pala yung view dito sa amin. Tapos kung minsan kita yung Mount Fuji, dyan banda yon yung Mount Fuji. So ayun, ngayon wala siya. Pag winter lagi siyang kita. Ngayon kasi maulap. Ibig sabihin ng maulap, kumori, no? Napapalibutan kami ng mga bundok dito. So ayun, no, nakakita ako ng eroplano. Kailan na kaya uli ako makakasakay ng eroplano, no? <laughs> So ayun. Diba? So ayun guys, lumabas lang ako kasi wala pa naman kaming ginagawa. Maya maya lang may maghahakot na kami ng dadalhin, tapos punta na kami ng site, no? Update ko na lang kayo mamaya. Osh. So ayun guys, mag-aano na tayo ng gamit, magsasakay na, no? Yush. So ayun nga guys, biyahe na kami, no? Bumili lang kami dito sa may Lawson. So ayun. Ah, bumili lang pala sila. Wala nga pala akong binili. So ayun guys, biyahe lang kami dito papuntang site pagkatapos nila bumili. Yush.
台風じゅう号は昨日正午、熱帯低気圧に変わりましたが、気象庁はこれまでの雨で災害の危険度が高まっているとして、土砂災害や河川の増水、氾濫などに確実な情勢となりました。報道。
So ayun nga guys, no, nandito na tayo sa ating trabaho, sa ating site. Bago nga pala magtrabaho dito is nag-exercise, no, kung tawagin sa Japanese ay Taiso. So ayan, pagtapos namin mag-Taiso, magsisimula na tayo magtrabaho. Pagka may oras pa tayo mag-video, mamaya mag-video tayo. So ayun nga guys, no, di natin namalayan, alas diyes na. So ayun, binili tayo ng ating amo ng kape. So ayun, kape tayo guys. So ayun, tama-tama, medyo inaantok pa ako. Aga ko kasi na naman nagising, grabe. Lagi ako maaga nagigising, no. So ayun guys, kape muna tayo dito. Yush. Ay, so sa wakas nakahinga rin, no. So ayun, kain na tayo. Kakatapos lang namin magbuhos ng semento, alas dos na. So ayun, kakain pa lang tayo. So dito lang tayo sa gilid, no. Kain muna tayo. Yush. So ayun nga guys, trabaho na tayo ulit. Dito tayo nahiga sa ilalim ng tangke ng tubig. Yush. Ayun, no. So ayun, dito kasi may lilim. So ayun guys, trabaho na tayo ulit, no. Ay nako. So ayun, mahirap talaga kumita ng pera, no. Ay, pero ayun guys, konting kadyot na lang to, uwian na to. Kasi matatapos na rin kami, no. Oh, so ayun nga guys, no. Nagpamerienda pa yung amo ko. So ayun, binigyan tayo nitong ano na to, vitamin. So ayun, vitamin juice. So ayun, nandito ako sa loob ng truck. Nag-aircon tayo guys.
Ayun na nga pala yung ginagawa namin, no? Tapos na. May simento na yung loob niya na yun. Kung makikita nyo, may mga sobra-sobra pa. Medyo pangit, no? Kasi hindi ko na masyadong pinakinis. Kasi pagtanggal niyang forma na yan, papakinisin pa yan nung tinatawag nilang finishing. So ayun. Kaya pagkabalik namin sa trabaho, maglilinis na lang kami dyan. Tapos takbuhan na. So ayun, konting kadyot na lang, no? So ayun, pahinga muna tayo, no? Ish. Dito nga ay biyahe na kami pa uwi. So ayun nga guys, pauwi na kami, nakasabay ko sila. Si paring Eric at saka si paring Ando. Si paring Marlon wala pa. So ayun guys, nagbabike na kami pa uwi. five thirty nga pala kami nakauwi, no? So ayun guys, nakaraos na naman tayo ng isang araw. So ayun, no, yung isa naming ano, kasamang hapon, tamo ganda ng kotse niya, oh. Panis, ganyan ang mga construction worker dito sa Japan. Di kotse. So ayun nga guys, hanggang dito na lang yung ating video, no? At samahan niyo uli ako bukas. So ayun, otsukaresama desu. Salamat sa panonood. Osh.